At ngayon nga, ipapunta na kami sa Ikea. Matagal-tagal na rin nung huling punta namin dito. Kung nakapunta na kayo sa store ng Ikea, siguradong alam nyo na na bago nyo mapuntahan yung pakay nyo lang bilhin, ay hindi pwede na hindi nyo muna madadaanan ng showrooms nila. Kaya sa pag-iikot nyo dito, napakaraming magagandang gamit sa bahay ang makikita mo. At mapapaisip ka na lang na parang gusto ko nun. Ang galing ng idea nila, no? Kaya kung di mo lang talaga pipigilan ang sarili mo, siguradong paglabas mo dito ay napakarami mo ng bitbit. Pero kami, ito lang talaga ang pakay naming bilhin dito, yung bath towel nila. Bukod sa maganda yung tela, ay murang-mura pa. Kaya dito talaga kami bumibili. Paglabas namin sa showroom, parang familiar ang lugar. Halos ganito rin kasi ang itsura sa loob ng trabaho namin. Kahit nga dito ay self-checkout na rin, kaya practice na practice talaga dito. Ang honesty is the best policy. Nang makapagbayad na kami, dumiretso naman kami dito sa cafeteria nila. Dahil nakapag-lunch na kami kanina, dessert na lang ang kakainin namin dito. Maraming iba't ibang klaseng dessert ang mapagpipilian dito. At para ngayong araw, ito yung napili ko, ang matcha flavored nilang dessert at raspberry cheesecake naman kay Mark. Para mas bagay na bagay, umorder na rin kami ng coffee. Drink all you can nga pala yung coffee nila dito. Hindi lang pala home furniture center ang Ikea. Pwede rin pala tong maging dating spot. Ang ganda kasi ng view namin dito sa taas. At yun lang ang nangyari sa araw namin ngayon. Uwian na!